Ay, one and three fourth.
Bakit? Dito na ba?
One, ano na, eh, one and a half. Wala na? Sakto? Sakto yung ano ko eh. Ito yung sinampay ko, ang dami talaga kong nilaban. Di ba may isa pa dyan kay Randy?
Arante? Ah, okay, Ran.
Mm-mm, kay Randy na yun.
Oo, sa inyo na kukunin. Tapos ito kay Arante. Tama, Bernard Arante.
Yes.
Kunin mo na tong isa. Ayan, san.
Thank you.
Thank you. Oo, oh, oh. Nga namin doon. Ayan, oh, picture pa. <laughs> Oh, magbibigay na naman kami. Oh.
Uh-huh.
Okay ng aming munting handog.
Ako yung ano dito, Pinarosero, bigyan na. Dati may patay.
Oo.
Kay Nana S.
Dati dito nakatira si ano.
<laughs>
Ay, ito.
Si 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 Tita Amor po.
Tapos nangunguha ka ng ano.
Pwede po pabigaw.
Nabigyan ka na namin, ha? Anak ni Dita, asawa ni Swe.
Ah.
Pamangkin niya.
Ah.
Ano?
Pwede magsumba to si Jem mo, sexy sexy.
Munting handog yan.
Sexy sex. Ayan ang Rose Carino. Eto si Rose. Parang silang Rose.
Oh, ito si Mother, oh.
Pareho.
Uy.
Di na makita. Ang liwa.
Handog po namin yan.
Ay, may halika na.
Ito, itong spokesperson. Ito na kung si Grace.
Munting handog po namin, Consi Buena, Consi Pedroso. Ay, oo nga po.
<laughs>
Salamat po.
Apo.
Ba't ang layo ng bahay nila dun?
Diyan, at bibigyan natin. Oh, ayan na, oh.
Ay, hindi pa sila yun.
Oh.
Ano pangalan?
Mother, magandang hapon po.
Hello, Nay. Hello.
<laughs>
Munting handog po.
Ito po yung aming munting handog sa inyo.
Ang aming munting handog na monthly namin ginagawa at binibigay para sa lahat, hindi sa piling-piling tao, para sa lahat.
Ah.
Ano pangalan niya?
Okay?
<laughs> Nanay yan ni Hepe.
Nanay ni Happy to.
Nanay yan ni Hepe.
Oo.
Ah.
Ay, hindi ba, hindi, hindi pa na, hindi ka siya. Ganda ng ano niyo. Nay, paano?
Pasensya na po kayo dyan.
Ito po ay aming munting handog para po
Para po yan sa inyo. Yung munting handog po namin yan eh.
Na lahat.
Para sa lahat po yan.
Monthly yan ay ginagawa namin.
Lahat po yan binibigyan namin.
Asan? Di ba binigyan na natin?
Oo, binigay na namin kay Kuya Mario.
Monthly namin ginagawa. Sama-sama namin tulong nila kung si Pedro. Okay lang birthday ni Pangkala. Hindi mo ko hiningi ng karne sa akin. Hindi ako nakaluso ng anniversary. Bakit?
When,
Kasi, ano to?
ibigay mo na paano? Abot mo.
Alas kwatro na.
Bing, ikaw mag-abot.
Kailangan na.
Ito na lang si Consi na lang.
Ayan si Consi Pedro sina.
<laughs>
Thank you po.
Hello, Fidel. May munting po kami handog galing kay Consi Buena, Consi Pedroso.
Ganda na ito, no? Napakalaki niya rin talaga ito sa pagitan.
Hindi ka napapadlock ko. Kasi mag-isa lang ako lagi.
Hindi.
Ay, na, hindi. <laughs> Mag-isa lang ako lagi. Ay, may daanan pa ng Sabi safety first.
Hindi yan sampagita sa amin, may sampagita.
Capistrano, Pedroso, and Gula.
Kailangan ako.
O, kamusta?
Ayan na oh.
Ang ganda ng sasakyan niya.
Ah.
Si Kuya Jun, Kati Betty, si Kuya
Ikaw na lang mag... Kasi para alam namin kung sino yung nabigyan na.
Ito na. Tinda ka ng ano, ng pandesal. Ang sino nag-
Pagod? Pinagod mo?
Tanong mo nga si Kuya Boy. Ay! Kuya! Alam mo ba ang tagal-tagal ko? May number sa amin yun. Walang dala kasi cellphone.